Ang ganda ng bike nila mga guys. Kailangan na nila. Ayan. Ayos na ayos. Puso ko'y nagdurugo para sumisikip ang dibdib ko sa'yo. Woo!
Walang papap! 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 Walang papap ah. <laughs> So guys, dito tayo sa may bagong ilog at makita nyo napaka labo ng tubig dito sa bagong ilog ngayon. No? Labo. Oh, yan. Papuntang Pasig at ito naman yung papunta ng Makati. Yan. Yan dito mga guys. So, papasok ako ng duty. Tara. Nagsayaw lang ako konti dito sa may bagong ilog. Sayaw tayo dito. Ang puso ko'y nagdurugo. <laughs> Ha? So mga guys, dito ako dadaan sa ibabaw ng bagong ilog at mag-overpass tayo para mas mabilis, hindi na ako dadaan sa ilalim kasi minsan matraffic yan sa ilalim, matagal. Kaya dito ako dadaan naman yung sa ibabaw. Tara, let's go! Dito dadaan mga guys sa ibabaw. Tayo. So, Pasig na ako mga guys. IPI, ano? IPI Pasig. Ay, sorry. Bibili muna tayong tinapay dito kay Manay. Ayan. Kay Manay, bili tayong sopas. Sopas natin. Oh, diba? Bicolana si Manay, Bicolana. Duwang supot. Tama guys, pamerinda-merinda ba? Look mga guys, ha. Ayan mga guys, nakarating na tayo dito sa duty, finally. Dito sa Cubao. At napakaluwag ng kalsada ngayon na naman, oh, kasi araw ngayon ng linggo. Kaya napakaluwag mga guys. Ano, 55 galing sa Cubao. Ang luwag! Kaya maraming salamat mga guys sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa mga bagong subscriber natin at yung mga followers natin dyan sa Facebook. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan. Good morning at sa mga taga Bicolano dyan, Marina Aga, sa mga Bisaya, maayong buntag sa inyong tanan.
Doon, dito sa Manila. Magandang umaga. Good morning sa inyo lahat mga guys. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Good morning, good morning, good morning. God bless us all. Bye-bye.